At nagdudumilat na naman yung mata mo sa pagkain, Sel. Kain ka din?
Naantok ko na.
Bagoong ulam natin, ha? Hmm.
Mm.
Kamu ba? Hmm, ito. Ganisa. Ba, nga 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 talaga siya, oh. Hmm? <laughs> Nga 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 talaga siya. Kasungak-sungak talaga ng batang re, oh. Hmm? Hmm? Ala, mm.
Nagulat.
<laughs> Nagulat. Bakit?
Balik!
Sungak-sungak naman talaga yung aming bata. Matakaw na yung bata namin talaga ba?
Bumalik ka dito!
Dito ka lang, Cyrus. Mm-mm, agaw ng kutsara.
Ikaw, kumakain ka dito.
Ito, isang perasong kanin.
Bala ka buhay mong bata ka.
Mm. Mm, ka, talagang ano, malakas na siya kumain.
Mm, isa't kalahating ano, scoop kanina na Cerelac ubos niya.
Uy, talaga naman. Ang galing-galing mo na talaga kumain, bebe. Ha? Kain na talaga ikaw?
Hindi na siya nagngunguya, lunok na agad. <laughs>
Wala naman siyang ngipin eh. Upo ka dyan. Kain tayo. Kain, guys. Ulam namin bagoong isda. At saka longganisa, guys. Ayan ang ulam namin ni Isel. Tingnan mo si Isel. Oh. Isel, oh. Gusto mo to, Sel? Nakatingin sa camera. <laughs> Gusto mo yan, Sel? Aba, aba. Takaw.
Ano na naman yung tinakbo ni Panda?
Kain tayo, guys.
Ano yan?
Gugutom na naman ako. Bagay ito, ngayon lang agahan ko eh. Ang dami kong ginagawa, naglinis.
Binibigay ko sa kanya, itakbo niya. Tinakbo na naman sa yung Panda laruan niya.
Kain tayo. Madidi daw siya.
Kadidi lang. Kaya nga pinapatulog eh.
Madidi ka?
Kaya nakadede na eh.
Dilaan ka pa, nangaaway pa.
Psst, balik ka rito.
<laughs> Madede ka? Kala ko makain ka.
Cyrus! Huwag mo sundan si Panda dyan!
Hmm, sigaw ka din? Tawagin mo, kuya.
Sakit ulo ko.
Bakit?
Kainit siguro kahapon. Magsaway ka pa ng saway ko sa'yo.
Ganun talaga, magsaway ka talaga. Ito pa nga, oh, sasawayin mo pa to. Makulit to eh.
Pinipilit ko lang maglaro. Sayang araw.
Kain tayo, agahan. Ikaw, Bek. Ano ulam mo, Bek?
Si Cyrus, kanin niya hindi niya inubos. Kung magkulay, hindi naman ako sa pagluto. Ano ito ko?
Naantok to eh, oh. Antok na antok.
Naantok na nga.
Kaya matulog. Tulog ka kasi.
Magngangal pa eh. Pinapatulog mo, magngangal pa dyan sa duyan.
Ito mo, na-stroke na. Hmm.
<laughs>
<laughs> Mm, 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 na.
Kakain pa daw siya.
Kain ka?
Nak!
Palasa lang, lasa-lasahan mo lang. Hindi pwede ano, matigas ang kanin eh.
Antayin mo, December, anim na buwan ka na. Doon mo damihang kain.
Mm. Ngayon, lasa-lasahan mo lang muna ang pagkain, bebe, at hindi pwede yan. Matigas yan, hindi ka matunawan.
Kung ano pagkain, kainin mo na. <laughs>
Kain tayo, guys. Kakain si Crisel, guys. Tingnan mo na, oh, oh, mm. Mm, di ba?
Ano yan, daliri?
Ano yung kamay na yan?
<laughs>
Eh, daliri na yan, ah, tinuturo niyan. Ha? <laughs> Ha? Nagtuturo ka. Mm. Ano? Nakatingin talaga siya doon, no?
Loko ka.
Ito pa talaga batang to, pag may camera, alam na alam niya eh.
Pag nagsiselfone niya ako.
Artista ka ba? Artista ka ba? Ha?
Sabi nga eh, gusto nga niya gawin cellphone sa akin.
Artista ka? Artista ka ba talaga?
Ang batang to talaga.
Oo daw. <laughs> Artista ang bata. Bye-bye, guys.
Ano sabi ko?
Thank you for watching.
Pupunta ka dyan? Alam mo may tanim dyan?